Ang kasal ay hindi basta-basta seremonya ng dalawang pusong nagtagpo. Ito'y isang banal na kontrata ng mga kaluluwa, isang paglalakbay na hindi lamang sa daan ng pagmamahalan, kundi sa daan ng pagkatao, katahimikan at sakripisyo. Ngunit tandaan mo ito, kapag mali ang kasama mo sa paglalakbay, ang daan ay nagiging tinik, ang gabi nagiging bangungot, at ang puso'y unti-unting nawawasak, hindi dahil sa kakulangan ng pag-ibig, kundi dahil pinili mong makisama sa taong hindi marunong magmahal ng may dangal, ni mamuhay ng may disiplina. Ayon sa pilosopiyang Stoic, hindi mo kontrolado ang kilos ng iba, ni ang pag-uugali nila, ni ang paraan nila ng pagmamahal. Pero may kapangyarihan kang piliin kung sino ang papapasukin mo sa iyong buhay. At doon nagsisimula ang tunay na kalayaan. Hindi lahat ng nag-aalok ng pagmamahal ay handang magmahal ng totoo. Hindi lahat ng nagpapakita ng tamis ay may dalang tamang intensyon. Kaya bago mo ialay ang iyong sarili, bago mo ipagkatiwala ang hinaharap mo sa isang tao, tanungin mo ito sa iyong isipan. Ang taong ito ba ay makakasama ko sa katahimikan, sa unos, sa liwanag at sa dilim nang hindi nawawala ang sarili kong pagkatao? Dahil sa huli, ang kasal ay hindi tungkol sa pagiging dalawa, kundi sa pagiging isa habang nananatiling buo ang sarili. Una, ang mapagkontrol. Ang pagmamahal ay hindi dapat maging tanikala. Hindi ito dapat nakabigkis sa takot, sa pangungutya o sa walang hanggang pagsusuri ng iyong bawat galaw. Kapag ang isang tao ay pilit kang hinuhubog ayon sa kanilang imahe, kapag ang kanilang mga salita ay hindi gabay, kundi tali na pumulupot sa iyong leeg, hindi iyon pag-ibig, iyon ay manipulasyon, binalot sa anyo ng malasakit. Ang taong nais kang baguhin ayon sa kanilang kagustuhan ay hindi nagmamahal, kundi nagmamaniobra. Magsimula ito sa maliliit. Mga tanong na tila walang malisya. Bakit ganyan ka manamit? Sigurado ka bang okay yang mga kaibigan mo? Oo, ginagawa ko lang to kasi mahal kita. At unti-unti, ang boses mo'y humihina, ang mundo mo'y lumiliit, at ang kalayaan mo'y nawawala nang hindi mo namamalayan. Sa mata ng isang Stoic, ang tunay na kaligayahan ay nagsisimula sa loob. Ang katahimikan ay dumarating lamang kapag ang isipan ay malaya, malaya sa takot, sa kontrol, sa pagkukunwari. Ang taong hindi rumerespeto sa iyong espasyo, ang hindi marunong magbigay ng tiwala ay hindi partner, kundi isang bantay sa isang selda ng emosyon.
Hindi mo kailangang ipaglaban ang pagmamahal na ikinukulong ka. Hindi mo kailangang manatili sa isang relasyon kung saan ang iyong boses ay laging tinatabunan. Dahil ang tunay na pagmamahal ay hindi kailanman nag-aalis ng sayo. Sa halip, tinutulungan ka nitong mas makilala ang sarili mo. Ang tunay na kapayapaan ay nasa kalayaan ng isipan at huwag mong hayaang ikulong ito ng sinuman, hindi ng asawa, hindi ng kasintahan, hindi ng kahit sino. Piliin mong maging malaya, piliin mong magmahal ng hindi kailangang mawala ang sarili mo. Pangalawa, ang laging biktima. Sa unang tingin, sila'y tila musmos na nangangailangan ng yakap, may lungkot sa mata, may pighati sa tinig, at marunong silang humabi ng kwento ng pagdurusa, nakakaawa sa simula. Ngunit habang tumatagal, mapapansin mong ang bawat araw ay may bagong trahedya, at sa bawat kwento, sila ang palaging talunan, kahit sila rin ang sanhi ng kaguluhan. Ang taong laging biktima ay bihasa sa paglason ng katahimikan dahil sa likod ng kanilang mga luha ay isang mapanlinlang na gawi, ang pagtakas sa pananagutan at ang pagturo ng daliri sa iba. Sa kanila, walang pagkakamaling sariling aminado. Lahat ng problema ay dahil sa magulang, sa dating karelasyon, sa mundo o sa iyo. At sa bawat gulo, ikaw ang magiging tagapagligtas. Ikaw ang sasalo sa lahat ng bigat hanggang ang sarili mong puso ay mabugbog na rin sa pagod. Ngunit tandaan mo ito, huwag mong akuin ang bigat na hindi naman sayo. Hindi mo tungkulin ang ayusin ang sugat ng taong ayaw namang maghilom. Hindi mo misyon ang buuin ang pusong paulit-ulit na sinasadyang mabasag. Sa pilosopiyang Stoic, may linaw ang aral. Ang responsibilidad ay hindi dapat ipasa. Ang bawat isa ay may pananagutan sa sarili niyang kaluluwa. Kapag pinili mong mahalin ang taong ayaw umako ng sariling kasalanan, mauubos ka habang sila'y patuloy na kakapit sa iyo. Hindi para sumabay sa pagbangon, kundi para hilahin ka paibaba. Pag-ibig na walang hangganang drama ay hindi romantiko. Ito'y lason na unti-unting tumutuyo sa puso. Maging mahabagin, ngunit huwag maging bulag. Magmahal, ngunit huwag maging martir. Dahil ang tunay na pagmamahal ay hindi lang puso, ito rin ay karunungan. Pangatlo, ang mapagmataas, tahimik ang tunay na lakas. Hindi ito kailangang isigaw, hindi ito nangangailangan ng entablado. Ngunit may mga taong, sa bawat hakbang, ay kailangang iparamdam na sila'y mas mataas, na sila'y laging tama, at ikaw ay laging kulang. Ang mapagmataas ay bihasang mangmaliit.
Sa mga salita nilang tila payo, nakatago ang panghuhusga. Kung ako sa'yo, mas maganda sana kung ganito ginawa mo. Mga linyang ubod ng lamig, binabalutan ng kunwaring pagmamalasakit. Ngunit ang layunin ay isa, para ipakitang sila'y mas magaling, mas tama, mas mahalaga. Hindi sila nakikinig para umunawa, nakikinig sila para sumagot, para muling ibalik sa kanilang sarili ang sentro ng atensyon. Ang bawat tagumpay mo, ginagawang maliit. Ang bawat ideya mo, ginagawang katawa-tawa, at ang iyong presensya, unti-unting binabawasan ng halaga. Sa pilosopiyang Stoic, ang yabang ay senyales ng kahinaan dahil ang taong tunay na matatag ay hindi kailanman kailangang magmataas. Ang taong may tiwala sa sarili ay marunong makinig, marunong magpakumbaba, at higit sa lahat, marunong umako ng pagkakamali. Ang taong hindi marunong yumuko ay hindi kailanman lalago. Kapag pinili mong makisama sa isang pusong puno ng pagmamataas, ang sarili mong pagkatao ang unti-unting mawawala. Hindi dahil hindi ka sapat, kundi dahil sinadyang pataguin ang liwanag mo sa ilalim ng anino nila. Hindi mo kailangan ng taong palaging nauuna. Kailangan mo ng taong kayang tumabi, makinig, at lumago kasama mo. Hindi sa itaas mo, kundi sa tabi mo. Pang-apat, ang walang direksyon, ang buhay ay tulad ng paglalayag. Kailangan mo ng layag, ng timon, ng malinaw na pupuntahan. Dahil kahit gaano kalakas ang hangin, kung wala kang direksyon, sa wala ka rin dadalhin. May mga taong sa unang tingin ay parang payapa, walang pressure, walang problema, chill lang palagi. Ngunit sa ilalim ng katahimikan ay ang kakulangan, kakulangan ng layunin, ng disiplina, ng pagnanais na lumago. Ang barkong walang layag, kahit anong hangin, ay magdadala rito sa wala. Kapag pumasok ka sa relasyon sa ganitong uri ng tao, ikaw ang magiging gabay, ikaw ang magdadala ng direksyon, ikaw ang kikilos para sa dalawa. Sa una, maaring matawag mo itong suporta, ngunit habang tumatagal, mararamdaman mong ikaw ay nauubos dahil ang bigat ng dalawa ay ikaw lang ang may bitbit. Ang taong walang goal sa buhay ay tila nabubuhay lang para sa kasalukuyan, ngunit hindi para sa kinabukasan. Laging umaasa, laging naghihintay, laging nakaangkla sa'yo na parang responsibilidad mong itulak silang gumalaw. Ngunit tandaan mo, ang buhay na walang layunin ay parang gising na panaginip. Gumigising ka araw-araw, pero saan ka papunta? Sa pilosopiyang Stoic, mahalaga ang telos, ang layunin, ang direksyon, ang dahilan ng pagkilos. Dahil kung wala ito, ang tao ay nagiging parang alon lang sa dagat, magalaw, pabago-bago, walang kontrol, at walang pinatutunguhan. Hindi mo tungkuling hilahin ang isang taong ayaw maglakad. Hindi mo responsibilidad na bigyan ng pangarap ang taong ayaw mangarap. Ang tunay na relasyon ay hindi tagapagligtas at tagasalba. Ito ay dalawang kaluluwang sabay na lumalakad, sabay na naghahanap ng katuturan. Kung hindi siya marunong panghawakan ang sariling buhay, paano niya panghahawakan ang sa inyo? Panglima, ang emosyonal na manipulator. Hindi lahat ng luha ay totoo at hindi lahat ng lungkot ay inosente dahil may mga taong natutong gamitin ang damdamin bilang sandata at ang pag-ibig mo bilang bihag. Ang emosyonal na manipulator ay hindi sumisigaw, ngunit kayang gawin kang tahimik. Hindi sila nananakit ng katawan, ngunit palaging may tinatamaan sa puso. Ginagamit nila ang emosyon para itali ka sa kanila. Luha tuwing ikaw ay lalayo, galit tuwing ikaw ay tumanggi, paglalambing tuwing ikaw ay nagdududa. Sila ang masasaktan, kahit ikaw ang iniwan, sila ang magagalit, kahit ikaw ang pinasakitan. At sa bawat sigalot, ikaw ang kailangang magbaba ng boses, ikaw ang kailangang umintindi, ikaw ang kailangang humingi ng tawad sa kasalanang hindi mo ginawa. Ito ang ugnayang tila masaya sa labas, ngunit sa loob ay puro takot, pag-aalangan at pagkaubos. Sa pilosopiyang Stoic, malinaw ang aral, ang kapayapaan ay hindi nabibili. Hindi ito nakukuha sa palaging pag-unawa sa maling tao. Ito ay isang desisyon na piliin ang katahimikan kaysa sa kaguluhan. Hindi ka isinilang para maging tagapagdala ng emosyon ng iba. Hindi ka dapat tratuhin bilang basurahan ng kanilang galit, lungkot o takot. Kapag ang relasyon ay palaging may tensyon, kapag ang pagmamahal ay may kasamang pananakot, guilt o tahimik na paninira, iyan ay hindi pagmamahal. Iyan ay manipulasyon na nakabalot sa matamis na salita. Ang isang pusong kalmado ay mas mahalaga kaysa sa relasyong puno ng drama, dahil ang tunay na pag-ibig ay hindi kailanman kailangan ng takot upang manatili. Pang-anim, ang hindi marunong magpatawad. Ang puso ay hindi lalaya kung lagi itong nakakadena sa nakaraan. Ngunit may mga taong kahit anong paghingi mo ng tawad, kahit anong pagsisikap mong magbago, ay mananatiling bihag ng kahapon. Sila ang hindi marunong magpatawad. Ang bawat pagkakamali mo ay parang marka sa bato. Hindi nabubura, laging naroon, laging ipapaalala. Kahit anong gawin mong tama ngayon, ang mali mo kahapon ang paulit-ulit na isusumbat. At sa bawat pagtatalo, hindi lang ang kasalukuyan ang pinag-uusapan, kundi ang mga sugat na matagal mo nang sinikap gamutin, ngunit sa kanila nananatiling bukas. Walang closure, puro galit.
Walang kapatawaran, puro parusa. At ang pinakamasakit, ang galit na yon ay hindi lang sayo, kundi sa sarili nilang hindi pa rin handang humilom. Sa pilosopiyang Stoic, ang galit ay apoy. At ang apoy, kapag hindi pinatay, ay unti-unting sumusunog, hindi sa kaaway, kundi sa puso ng mismong may dala nito. Ang taong may dalang lason ng nakaraan ay hindi kayang magmahal sa kasalukuyan, dahil ang pagmamahal ay hindi lang pagtanggap sa maganda. Ito rin ay pagtanggap sa sugat, sa kahinaan, at sa posibilidad ng pagkakamali. Kung ikaw ay nasa piling ng isang pusong hindi marunong magpatawad, tila araw-araw ay isang pagsubok. Hindi mo alam kung kailan babalik ang multo ng kahapon, hindi mo alam kung kailan ka muling huhusgahan, hindi mo tungkuling gamutin ang pusong ayaw magpagaling, at hindi mo rin dapat dalhin ang bigat ng mga sugat na hindi mo naman ginawa. Ang tunay na pagmamahal ay nagbibigay ng espasyo para sa paghilom. Kung wala nito, walang pag-asa ang kinabukasan. Pangpito, ang takot sa katahimikan. May mga taong hindi kayang mag-isa, hindi dahil sa takot sa kadiliman, kundi dahil sa takot sa sarili nilang iniisip kapag tahimik ang paligid. Sila ang takot sa katahimikan, laging may kailangang kausap, laging naghahanap ng ingay upang hindi marinig ang tinig ng sariling kaluluwa. Hindi sila sanay magmuni-muni dahil ang pagninilay ay humihingi ng tapang, tapang na harapin ang katotohanan, ang kakulangan at ang lalim ng sariling isipan. Sa bawat sandali ng katahimikan, nababagabag sila, parang nawawala sa mundo, parang kailangan ng gulo, ng ingay o ng drama para lang maramdaman nilang buhay pa sila. Ngunit sa pilosopiyang Stoic, malinaw ang aral, ang kakayahang tumahimik ay senyales ng matatag na espiritu dahil ang katahimikan ay hindi kahinaan, ito ay kalakasan na hindi kailangang ipagsigawan. Ito ang tahanan ng karunungan, ng pagmumuni-muni at ng tunay na kapayapaan. Kung ang taong kasama mo ay hindi marunong manahimik, paano mo siya makakasama sa panahong kailangan ng pagninilay? Kapag dumating ang unos, hindi lahat ng solusyon ay sigaw. Minsan, ang lunas ay katahimikan. Kung hindi nila kayang tumahimik kasama mo, hindi nila kayang maglakbay kasama mo sa lalim. Dahil ang katahimikan ay hindi espasyo ng pagkakahiwalay, ito ay espasyo ng koneksyon na kahit walang salita, naroroon ang pag-unawa. Ang takot sa katahimikan ay takot sa sariling anino. At ang taong laging naghahanap ng ingay ay kadalasang walang kapayapaan sa loob. Sa pag-ibig, Huwag kang pumili ng taong kailangang may laging sinasabi. Piliin mo ang taong kaya kang samahan sa katahimikan dahil doon mo makikita kung gaano siya katahimik at gaano siya totoo. Sa huli, ang pipiliin mong pakasalan ay refleksyon ng iyong pinili sa sarili. Ang mga taong papasukin mo sa iyong buhay ay magbibigay anyo sa iyong mundo. Kung pinili mong magtaglay ng lakas, magaan ang iyong daraanan. Ngunit kung magpapaubaya ka sa mga taong magpapabigat dahil sa takot o dahil sa hindi tamang desisyon, ang paglalakbay na iyon ay magiging masalimuot. Bago ka magmahal ng iba, mahalin mo muna ang kapayapaang hindi nila kayang sirain. Mahalaga na alam mo kung sino ka bago ka magsimula ng anumang relasyon. Alamin mo ang iyong mga prinsipyo, iyong mga hangganan at ang iyong kalakasan. Ang pag-ibig ay hindi isang bagay na dapat ipinagpapalit sa kapayapaan. Piliin mong magtulungan at hindi magtagisan. Pumili ka hindi dahil sa takot, kundi dahil sa karunungan. Huwag mong hayaang ang iyong emosyon o mga pagkabigo sa nakaraan ang magtakda ng iyong landas sa hinaharap. Sa pilosopiyang Stoic, ang pinakamahalaga ay hindi ang nangyari, kundi ang kung paano mo pinili na tugunan ito. Ang mga desisyon mo ngayon ay siyang magiging pundasyon ng iyong bukas. Piliin mong makasama ang taong magpapalago sa iyo na hindi magbibigay takot, kundi inspirasyon at katahimikan. Piliin mong mahalin ang taong makakamtan mo ang tunay na kalayaan, hindi isang taong magpapahirap sa iyo at magpapabigat sa iyong paglalakbay. Sa bawat hakbang, tandaan, ang pinakamahalaga ay ang kalinawan ng isip, ang lakas ng loob, at ang katahimikan sa iyong puso. Bago magtakda ng landas kasama ang iba, tiyakin mong ikaw ay buo.